Goy! Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Malika na, baba na, halika. Halika, halika. Halika, halika. Halika. Nasa siya, ayan na, ayan na. Yan, ayan. Ah, tingnan nyo. Oh. Oh, halika, halika. Oh. Tawagin ko si Nigo. Halika, Goy. Ayan, oh, kinakawayan ko lang yan. Kinakawayan ko lang si Nigo, lalapit na yan. Ano, kahit di ko na siya sisigawan pagtawag. Kakawayan ko lang.
Ay, lalapit na rin.
Ayan na, lalapit na siya, di ba? Kaway lang yan. Pag nakita ko lang, pag, pag nakita lang niya na kinakawayan siya, lalapit niya siya sa akin. Kahit nanchichicks pa yan. <laughs> Yan, di ba? Ganun kagaling tong pusa na to. Matalino.
Yeah.
Sinigong matalino.
Hindi mo Goy.
Goy! Halika, Goy! Goy! Halika, Goy! Ayan, narinig niyo. Narinig niyo. Halika, Goy! Oh, <laughs> ah, matalino kong pusa, oh. Guys, ipakita ko sa inyo matalinong pusa ko, ah. Tatawagin ko kahit tulog. Gigising yan at lalapit yan sa akin pag tinatawag ko. Tingnan nyo guys kung totoo ang sinasabi ko. Antabayanan nyo ah. Tatawagin ko na siya. Pupunta yan siya dito dyan. Aakyat yan siya dyan ah. Pag tinatawag ko. Panoorin nyo. Bantayan nyo. Tatawagin ko na. Tatawagin ko na. Let's go. Ito, tingnan nyo dito. Tingnan nyo dito sa taas. Goy, halika Goy. Goy. Si Nigo yan. Nigo pangalan yan. Goy. Halika Goy. Goy. Halika Goy. Ayan, narinig nyo. Narinig nyo. Halika Goy. Oh, <laughs> ah, matalino kong pusa oh. Ayan si Nigo. Ah, Goy. Agising Goy. Agising ikaw Goy. Ah, di ba? Ang sabi ko sa inyo eh. Isang tawag lang yan. Lalapit at lalapitan. Yan ang pusa kung alam na alam ang pangalan niya. O, di ba? Tulog yan. Tulog gumising. Lumapit sa akin. <laughs> Ano, Goy? Natulog ikaw, Goy? Natulog ikaw, Goy? Ha? Uy, gising. Nagising ka, Goy? Oo, oh, nagising pala siya. Kinakausap ko yan palagi kaya ganyan marunong. Goy, lika, Goy! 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 Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Malika na, baba na, halika. Halika, halika. Halika, halika. Halika. Nasa siya, ayan na, ayan na. Yan, ayan. Ah, tingnan nyo. Oh. Oh, halika, halika. Oh. Ano? Kapan six ka doon? Kapan six ka?
Nakapansik si Goy? Oh, kala pang chicks pa Goy Goy. Kapanching chicks pa Goy Goy. Uh, sugat-sugat na ang ulo kapanchicks. Sugat-sugat na ang ulo kapanchicks. Nga sugat na ang ulo kapanchicks ang pagoy Goy. Goy Goy. Ayan yung pusa ko si Nigo. Kakawayan natin yan. Kakawayan natin yan mamaya para lumapit sa akin. Tawagin ko si Nigo. Halika, Goy. Ayan o, kinakawayan ko lang yan. Kinakawayan ko lang si Nigo, lalapit na yan. Ano, kahit di ko na siya sisigawan pagtawag. Kakawayan ko lang. Ayan na, lalapit na siya, di ba? Kaway lang yan. Pag nakita ko lang, pag, pag nakita lang niya na kinakawayan siya, lalapit niya siya sa akin. Kahit na chicks pa yan. <laughs> Yan, di ba? Ganun kagaling tong pusa na to. Matalino.
Yeah.
Sinigong matalino.
Gawa mo, Goy. Gawa mo, Goy.
Paki-like naman po ng video na to. Paki-share na rin po. Maraming salamat. Para sumikat naman to si Nigo. <laughs>